Pamilya sa nag-inusarang survivor sa nitubong pagpabusil sa barangay Maribago, Lapu-Lapu City, na nawagan ang tabang pinansyal alang sa gastuhan sa tambalanan. Samta mga sakop sa Maribago Emergency Response Unit, misaysay sa ilang makalilisa nga kasinatian sa pagresponde sa itabo. Ani ang report. Luwas na sa makuyaw nga kahimtang, ang 34 anyos nga si Antonio Saputalo human mahiagom ug samad pinusilan sa naong. Kagahapon mi uban siya sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police ug sa mga kabanay sa tulong nga mga nakalas nga biktima sa City Prosecutors Office aron masangat ang kaso batok kang Eduardo Taghoy Jr. 40 anyos. Na file na sa fiskalya ang multiple murder three counts then frustrated murder then uh, illegal possession o komilet ganban. Apan kaganihang buntag, gipabalik siya sa tambalanan alang sa follow-up check-up. Matod ni Antonio, padung lang unta siyang musugat siyang live partner nga nauligikan sa trabaho, dihang kalit lang siyang gipusil sa suspitsado. Kita kong tao ka, sa ating sabater, ay, ay pa rin pagkatao rin ang kukain kapis, o silbatid siya. So. Dali siyang midagan paingon sa balay sa iyang igagaw aron magpatabang nga mada sa hospital o dito siya gida sa barangay hall sa Maribago gikuha siya sa ambulansya sa Lapu-Lapu City Rescue nga moy nagdaka niya sa tambalanan. Matod sa biktima, gawas nga napalta siya sa trabaho isip usa ka construction worker apiktado usab karon ang iyang pagkaon ug paginhawa humani burot ang iyang aping nga naigo sa bala. Bandaan, lugo-lugo lang. Di po kayo kabagana. na ako. Di po ginawa. para? Samtang ang inahan sa biktima na nawagan karoon o hinabang pinansyal. Miabot na karon sa 14,000 pesos ang ilang nagasto sa tambalanan o hinunguwa man rin ni Lakini. Nawagan sa biktima sa kasingkasing kasing-kasing o hindi makatabang sa mga voluntaryo. Bisa ginagmay lang man basta ang mga makatabang tabang sa gasto ng mga sosyetal. Sa bigas bahin, gisaysay usab sa mga sakop sa Maribago Emergency Response Unit ang makalilisang nilang kasinatian dihang mirespondi sila sa naitabong pagpamusil niya itong biyernes sa gabi. I. Mato ni Grace Abing Cortez, gikinahanglan nilang morespondi gilayon sa dapit na hitabuan, bisan kung gikatahong nagsigipa pa o pagpamusil ang suspitsado. Kuha na mo atong pasyente, akatong uh, pasyente ma'am, napatong swat ma'am, pero sa pag-ingon lagi nga ni balik kuno ang kanang suspect ma'am, oh. Nikwan sa pud bi ma'am safety sa pud sa akong kagalingon sila nagka nagkabuwag man gud ma'am kay ilang gyato putong lain line nga sa kanang nga kanang naangol man baya ako moikwan ni ako rabe, babay namon tulo moto ako nakasulod kog line balay nya ni tago ako didto ang kaming duha nagkabuwag dinhi kinisiya ni gi shifti lang pud tawon namo kay babay lagi pud na, mao nang kaming duha pud nagkabuwag na, dinigto sistong moipud ni ako dito ko si kaduha nga Kuha nga, amo na pud gikwan di tanaw lagi nga pwede pa ba kung ano nga? Imbis driver ang tako, itabang na lang yapong ko nila kay ingon man tong nanawag na rin nga dagay na nga angol. Pero as a responder, mo response kayo nito para save old life. Yan ang naman, puro man patay. Di na naman mo pili labitan. Pamulsohan yun naman mo tanan. Wala namang yun. Di ang daspat mangin sila. Hinoon na si Kupra dayon ng suspitsado sa mga sakop sa SWAT human kini na musil sa upat ka mga tao mi uli raw sab kini pagbalik sa ilang panimay during the time nga ato na rush ang nagungot naman ang bala na paiduha ka live amo pero ni ni jam na yang armas wa na gid siya na siya ka sa swat pasibol ato na sa maigo ato swat or magkaengkwentro gitu sila iya namang gibuyan ang armas kay di naman siya kabaw mo treat sa unta pagtangtang ni jam ang suspitsado, gikatahong baguhay lang nakagawa sa bilangguan, nunutusab usab sa kalambigitan sa ilegal nga drogas. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Misdak.